I'm not that innocent. O, di ba? May tubig talaga siya. Nabanggit natin kanina, di ba?
Nagulat naman ako sa'yo.
<laughs> It's Samgyup time!
Kita nyo, meron tayong tray dito.
Ang ating pag-grow is magkaiba.
Iba. Asa ba tayo ngayon?
Hello, hi, and mabuhay mga kababayan! At ito na naman po kami. Ako po si Jobert Atienza.
At ako po si David Aguirre Reyes.
And for today's video, nandito tayo ngayon sa Tres Marias Grill House dito sa Poblacion 1. At yun na nga. So, parang ang sarap magsamgyup ngayon.
Oo.
Oo.
Pero parang may kulang.
Kaya nga eh.
<laughs>
Mayroon tayong meat na dito. May mga
Oo. Meron na tayong mais, meron na tayong kimchi.
Oo.
Uy, favorite ko yun.
Side dishes.
Oo, mga side dishes.
Oo.
Pero yung pang-wrap, alam mo yun, di ba? Alam mo na,
Na personally, pag wala noon, parang hindi kumpleto ang samgyup natin.
sa true, di ba?
Oo. At ano, dito po sa Mulanay, eh, mapalad tayo dahil meron tayong lettuce farm.
Mm-mm. Mm-hmm. Galing, no?
Oo, lettuce farm.
Oo, parang ang lakas makasosyal, may lettuce farm sa Mulanay.
Correct, correct. At ngayon pong araw na ito, bago kami makapag-samgyup, makapag-ihaw, ay pupunta muna natin yung lettuce farm. Kaya naman, yung cravings natin, pigilan muna natin.
Tigilan muna natin.
O, mamaya, mamaya, maya pa.
Since hindi talaga kompleto without nung ating lettuce.
Oo. Maya-maya pa. Kaya naman, samahan niyo po kami at pasyalan natin ang lettuce farm dito sa Barangay Butanyog at alamin natin kung paano ba pinapatubo yung propagation.
Mm-hmm. True.
And of course, exciting.
Oo, exciting.
And of course, alamin natin kung paano minamarket itong mga lettuce na ito dito sa bayan ng Mulanay at sa mga karatig bayan.
Okay.
Ready na tayo? Let's go!
Ready na.
Let's go!
Let's go. Asa ba tayo ngayon?
Nasaan ba tayo?
Ano ko na? Baguio. Te, Baguio yan.
Hindi Baguio to eh. Tagaytay?
Ah, hindi naman. Parang feeling ko hindi. Quezon Bukidnon. Feeling ko rin.
Hindi. Badajoz? <laughs> Hindi, malapit, malapit na.
Malapit na.
Malapit na. Wala po tayo sa ibang lugar.
Mm.
Wala tayo. Nabanggit natin kanina, di ba?
<laughs> Nagulat naman ako sa'yo.
<laughs> Wala tayo sa ibang lugar. Dito po tayo sa bayan lang ng Mulanay at particularly dito sa Barangay Butanyog.
Mm-mm.
Makakasama po natin ang may-ari at nagpapatakbo ng lettuce farm na ito, si Ma'am Roxanne Briones. Ayun, kasama na nga natin. Ito na ang may-ari, di ba? Ayan, si Ma'am Roxanne.
Mm-mm.
Ma'am Roxanne, kwentuhan niyo naman kami, paano ba nagsimula muna itong inyong mini business, mini farm na ito
Business.
Ah, okay.
dito?
Actually, nagsimula lang po siya last year. Nag-try lang naman kasi tayo kung merong market dito sa place natin.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Kasi usually naman talaga walang lettuce dito sa farm, no?
Correct.
Yes, totoo.
So, ang ginawa natin is nag-try po tayo sa mga pet bottle lang.
Mm-mm.
Then, wala po tayong greenhouse, no? Nagsimula lang po tayo sa lamesa na maliit. Parang ganito lang yung kanya.
Mm. Mm, galing.
So, from that po, using ng pet bottle yung mga bote ng soft drinks, doon tayo nagpatubo ng ating lettuce as panimula.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Then after that po, mga 40 to 45 days nakapagpatubo tayo at naka-harvest tayo ng ating lettuce. Then trinay natin i-post online.
Mm-hmm.
And yun naman, pagka-post natin, nabili siya. Actually sold out.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, So, from first to second, pareho silang sold out. So, sabi ko, may market.
Mhm.
May market dito sa atin.
Correct.
Pero, paano po nagkaroon kayo ng idea na magkaroon ng ganitong very nice business?
Actually, hindi naman ako talaga into farming, no? Hindi ako farmers.
Correct.
Yun nga lang is na-acquire itong lupa na to, hindi to dati sa amin, pero na-acquire.
Mhm.
Then, ang talagang pong farmers and magugulay po sa amin yung mother ko. Yun nga lang, lumaki na yung space, hindi niya na kayang gulay o taniman o
Ah, i-accommodate
I-manage.
gamasan pa.
lahat. Mm.
So, sabi ko doon sa mga kuya ko, since sila yung may-ari, sabi ko, take over ko yung some place para at least makaless-less doon sa nanay natin na
Opo.
Correct.
Mhm.
baka luwag-luwag naman sa kanya.
Mhm.
So sabi ko, take over ko. Then, wala naman pa akong idea pa dito sa hydroponics actually.
Correct.
Nalaman ko lang to last year din.
Mm.
And ang una kong pumasok sa isip ko is to livestock, o yung mga farming or yung
Oo.
Correct.
Yes, true.
manukan. But
Oo.
Manukan.
providing na, considering na meron po siyang daily consumption and mortality rates, tapos hindi pa ako marunong, parang hindi siya magkukano, hindi natin gino.
Mhm. Mm.
Then, yun lang, continuous lang po yung research natin through YouTube, social media po, yung mga platform na yan, hanggang sa mapunta po tayo sa hydroponics.
Mm. Wow!
Ang galing ng technology, ano?
Yes.
Mm.
Yun yung bright side of
Yes.
Technology.
technology na marami tayong matututunan sa kanila.
Yes.
Nabanggit mo, ma'am, hydroponics. Ano ba? Ikwentuhan mo naman kami. Paano ito gumagana?
Actually, according sa pag-aaral ko, no, ang hydroponics po is isang pagtatanim po na hindi na nangangailangan ng lupa, kundi tumutubo na lang po siya sa tubig.
Correct.
So po, from the word hydro means water, then yung ponics po is means working or working water po.
Nandito na tayo ngayon sa nursery area nitong lettuce farm na ito at ituturo sa atin ni ma'am kung paano yung simula.
Mm. Okay, best, wait lang.
Oh, go.
Gusto ko lang kumbaga i-emphasize yung sinasabi.
Go.
Di ba may tanong ka kanina kung gaano kalaki yung area?
Oo.
Sa ating mga nasa probinsya, totoo na kapag, ano yung sipag?
Correct.
Yung sipag, hindi naman kailangan
Ng malaking-malaking property.
ng property or hindi naman kailangan malaking ano yung papanimula.
Oo.
Alam mo, pero basta meron kang pangarap tsaka sipag. At alam naman natin, lahat naman tayo, almost lahat naman tayo may lupa dito sa Quezon.
Exactly.
Diba?
Kaya talagang kung paano lang natin pagyayamanin yung lupa natin.
So true, yes.
And pagpapayaman ng lupa <laughs> ay yung pagtatanim nga dito ni ma'am ng
Mm-hmm.
Yes.
lettuce natin. Paano po nagsisimula ito?
Mm.
Well, actually, dito po, since nasa hydroponics po tayo, no? And hindi po to lupa. Usually kasi sa lupa is, yan, gumagamit natin seedling area, pero sa lupa tayo nagtatanim.
Mm. Correct.
Yun yung traditional, ano ma'am?
Pero syempre dito po sa yung traditional or conventional farming po yun.
Oo.
So dito naman, since hydroponics po tayo, almost the same pa rin po yung pagpupunla.
Ayun nga lang, yung process po ng ating pag-grow is magkaiba.
Iba.
So, sa pagsisimula po ng pagtatanim natin, no, kailangan natin yung mga materials, syempre. Kailangan natin ng coco peat.
Yan, oo.
Yung coco peat po yun yung bunot ng nyog na giniling lang para hanggang sa maging ganito lang po siya.
Maging fine, maging
At saka
Opo,
pino.
na, at napakadami natin dito sa Quezon.
yes.
Yes.
But hindi lang po yun, may process pa rin po yung gagamitin nating medium.
Mm.
Ini-sterilize pa rin po yan or pinapakuluan kasi yan po is meron po yan mga bad bacteria or microorganism na namamahay dyan.
Ah.
So para po
Correct.
Oo.
matanggal natin is kailangan po natin silang i-sterilize. Then after po nating ma-sterilize, pwede na po natin silang
Mm.
Mm.
pagtaniman. Sa pagtatanim naman po, kung may coco peat na tayo, meron na po tayong seedling tray, kailangan din po naman natin ng mga seeds.
Mhm.
Ito po yung
Mm, naman. Siyempre, wala naman tutubo kung walang buto, Mars. <laughs> Alam mo yan.
Correct.
Okay po. So sa pagtatanim naman po nito, napakasimple lang po. Ganito lang po yung pagtanim niya. At yung ginagamit po natin seedling, no, siya, tawag dito is quality, yung seeds. Kasi kung hindi po quality, matagal po yung germination niya.
Mm.
Mm.
So ginagamit po natin quality ng seed nang sa ganun, at least within 24 hours lang po, nag-germinate na po siya.
Correct.
Sa seeds naman po, no, meron tayong dalawang klase ng seeds. Yung isa is yung coated seeds or yung sinasabing pelletized seeds. Yung isa naman po yung, ito po, yung kuto style na seeds niya, yun yung tawag sa kanya eh.
Mhm.
So sa pagtatanim po, ganito lang po yung ginagawa natin. Nilalagay lang po natin dito. Actually, kunting push lang po yan para
Mm.
Hindi talaga sa ilalim, ma'am, ano?
hindi po.
Mm. Tsaka isang seed lang, ano?
Kasi first try ko nito, nagsisimula pa lang po ako is trinay kong ilubog. Uy, wala po nag-germinate.
Ah. Mm.
<laughs> So yun, since ilang buwan na rin naman tayo nagaganito, nakuha na natin yung tamang pagtatanim.
Mm. Pero para sa lahat ng manonood, ano yung germinate? Siyempre,
Yun yung pong klase ng pagtatanim po. Ay, yung germination po, yung pag-sulpot po nung pag-sprout po ng seeds. From this one, mag-sprout po yung seeds niyan.
mag-sprout na siya.
Oo.
So po.
Very best example yung toge.
True.
Oo, 'di ba?
Yes, yes. Yun po yung sprouting ng seeds niya.
Yung munggo, correct.
Oo.
Oo.
Oh.
So, after nito, ilang ilang araw bago maging ganito ang itsura?
Opo. From here po, actually, pag ganyan, syempre, kailangan po natin tubigan para ma-moist po yan.
Tutubigan.
Oo.
Mm.
Kasi kung di po natin ma-moist, baka hindi rin po siya mag-germinate.
Oo.
Kasi hindi siya Opo.
Kailangan madiligan talaga.
Correct.
So after po niyan, since gumagamit po tayo ng quality ng seeds, is within 24 hours po, expected natin po siya na mag-grow. Then after, opo.
Ay, galing ano, bilis lang.
Bilis.
Then after 24 hours, makikita nyo po, ito pong seeds na to is 3 days na po ito from this area.
Ang galing, mabilis lang.
So, transfer po natin yan nung isang araw din. Ito po, ganito na, meron na makikita kayong cotyledons. Cotyledons po ang tawag niyan.
Mm.
So, ito is mga 3 days pa lang.
Cotyledons.
Then after 3 days, mga 7, mga 6 days po, or 5 to 6 days, ito na po, makikita nyo may 3 leaves na siya.
Yeah.
Mm.
Then, yun po, step by step, makikita nyo po, andyan na po yung mga hanggang 12 days na po.
Okay.
Makikita nyo may mga 4 leaves na.
Oo. Kung ikukumpara mo siya sa pechay, parang mas mabilis siya. Ano po, kung hindi po ako nagkakamali.
Yes po. Well, actually, depende pa rin po sa
Sa quality ng
Ah, sa quality ng
quality rin sa seeds.
seeds.
seed.
Nasa quality po talaga siya ng
Yeah.
Ah, okay.
seeds.
Ilang araw, ilang linggo bago siya ilipat dun sa mismong cup niya?
Well, actually, yung normal po na procedure, no, is 12 days to 15 days, yung normal procedure po.
Oh.
But since po nag-experiment ako dito po sa farm, nag-experiment po ako, is pinapractice ko yung 20-20 para po mas mapabilis din po yung production.
Paano yung 2020 na yun?
20 days po dito sa nursery area,
Nursery.
Nursery.
then after 20 days po sa growing area naman.
Mm.
So every 20 days, yung normal po dun sa growing area natin na 30 days sana is nalilimit natin up to 20 days para makapag-harvest.
Ah,
Ah, para mapaagap ang harvest.
Yes po.
oo.
Oo.
And at the same time, makapag-transfer ulit po tayo.
Correct.
Mm.
Nandito na tayo ngayon sa growing area or tinatawag nating greenhouse. Ano, ma'am? Ma'am, mga ilang weeks or days na itong ganito kaliit na size?
Sa ganyan size po, mga 23 days na po yan.
23 days, oo.
Yes po.
Kung naririnig niyo po dito, ano, mayroon kaming sound ng water na kasi kanina napahapyawan natin kung ano yung hydroponics. Ngayon ay aalamin natin kung papaano nga ba nag-work dito sa greenhouse or sa growing area itong tubig na ito oh, hydroponics na tinatawag. Go ahead, ma'am.
Yes po. Okay. Sa pag-hydroponics po kasi, no, meron tayong four types ng pagtatanim sa pamamagitan ng hydroponic system. Meron po tayong Kratky, NFT, deep water culture, at saka Dutch bucket system. Pero dito po kung saan tayo nandito ngayon is gumagamit po tayo ng NFT. Kung saan po yung flow ng water is circulating po, pabalik-balik lang po yan. Then si kabila, meron naman tayong Kratky din. Yung isa naman pong gamit natin sa Kratky is stagnant po yung water niya.
Naka-stay lang.
Yan, stay lang po, passive siya.
Oo, pero dito sa part na ito ay yung circulating ang gamit natin.
Nagsisircuit po.
Ma'am, ilang variety meron ka dito sa farm na ito?
Yung ginagamit po natin variety, tinatanim natin at least 4. Actually, marami pong kinds ng mga lettuce, no? 100 lang varieties ng lettuce. Pero dito po sa area natin is 4 lang po yung tinatanim natin. At yung mga yun po, may mga Lolo Bionda tayo, Rex 1, Romaine, at saka yung mga red lettuce po.
At maya-maya ay ating malalaman na kung paano naman ang harvesting.
Yes po.
Iyan. So ma'am, approximately after, no, sabi natin kanina 2020 yung ating tina-target, ano.
Apo. Yes po.
So yung 20 na yun ay depende pa rin doon sa bilis ng grow, no?
Yes po.
Oo.
Depende po kasi sa variety. May variety pong mabagal talaga. Kahit anong gawin natin, mabagal yung paglaki. But ganun pa man, hindi na po natin nako-compromise yung yield niya at yung pagkakaroon ng pait. Minsan, sabi nga, pag na-overdue is pumapait.
Oo. Correct.
Depende naman po yun sa variety. At saka syempre sa init po ng araw.
Iyan. At Ate Dave, kumusta dyan sa harvesting area? Ikaw naman.
Thank you, Jobert. So ngayon naman, ay bago dun, gusto ko lang tanongin, ginawa niyo po dun ay
Growing area.
nag-growing tayo. At ngayon naman makikita nyo, meron tayong tray dito. So pupunta naman tayo sa harvesting area nila.
Sa pag-harvest na po, no, after nating Hintayin yung 40 to 45 days or 20 days po dito, pwede na po natin siya i-harvest. And pag-harvest naman po is madali lang. Pag-harvest po natin, since sa promotion po kasi natin kasama yung cup.
Sige po. Oh, yung
So, binebenta po natin siya sa mga consumers natin is with cup. So, lettuce in a cup siya.
With cup.
So, yan lang po. Bubuhatin nyo lang siya, then lalagay lang po natin dito.
Ilalagay. Kasi napakasimple lang ng proseso. Kunin mo lang talaga siya dito sa kanila parang container. Tapos pagkuha nila, with the cup.
Apo.
Diba po?
May mga, ayun, nagkakaroon pa rin po yung opportunity yung ating mga consumers na sila mo mismo yung mag-pick ng kanila.
Tama. At saka meron akong gusto itanong, ate. Ano ba yung maintenance nito? Kasi syempre, alam ko meron tayong mga nets dito for protection sa sun.
Yes.
Pero paano yung mga uod, yung mga bulati na posible magkaroon ng mga lettuce natin?
Okay. Aside po sa meron na tayo nga dito mga shade nets po, no? Importante pa rin po yun na check natin yung ating mga, especially ito po mga lettuce natin kasi prone po din talaga siya sa uod since open area po tayo, hindi po, wala pong net shade or side net po yung atin.
Oo. Oo.
So in the morning po, chine-check natin, morning and afternoon, chine-check pa rin po natin kung meron silang mga uod, and then pwede naman po siyang alisin. Kasi kung mapabayaan natin, baka nga dumami.
Oo, totoo yun.
Pero yun, aside from that, medyo less maintenance din naman po siya sa ating kapaligiran kasi nga yung paggamas, ito ang kagandahan po sa hydroponics na hindi na kailangan magginamas pa.
Oo. Oo. Alam, mahirap din yun eh, yung magagamas ka pa sa kabukiran ninyo.
Yes.
Ma'am Roxanne, may tanong ako.
Yes.
Ini-encourage niyo rin ba yung mga students? Alam mo, syempre, meron tayong PUP, meron tayong MI, may BPAS.
Yes po.
Ini-encourage niyo po ba silang pumunta dito to ma-witness yung ginagawa natin, yung pag-harvest, yung mga lettuce?
Apo. Well, actually po, isa din po sa dapat nating malaman, no, na hydroponics po kasi is designed din para sa mga new generation of farmers natin. So tayo po ay natutuwa. And actually, hindi ko po na-expect na hindi lang po demand sa market yun na nakita natin dito sa area. No? Especially doon din po, may demand din po pala tayo sa learnings. So may mga students po kasi, mga kabataan, no, students from tawag dito, high school and college students na they're willing to engage into one farming.
Oo.
Ang problema <laughs> lang po is wala naman kasing venue para matuto. So since po meron na tayong existing dito na hydroponics sa atin, so nakakatulong po tayo sa kanila.
Oo.
And for encouragement naman po, actually, ini-encourage ko po talaga ang mga kabataan, no, na mag-engage into farming. Kasi kung mapapansin niyo po, yung ating average ng farmers po ngayon is paunti na paunti na.
Oo.
From 55 to 60 na 60 age na po yung ating mga farmers. So, sino pa yung magtutuloy?
Sino yung kasunod?
So, kailangan talaga natin may mga next generation pa po tayo ng farmers na maturuan po at mag-engage or Ito, ipagpatuloy pa rin po ang pag-agrikultura.
Oo. Oo. Maganda talaga yung ano, while nagbi-business ka, meron ka din yung, ano yun, yung concern. Ano ho, ano, Ma'am Roxy?
Yes po.
At very, very essential, kumbaga very important yun. Kasi syempre, totoo na naman na nagtatandaan na yung ating mga farmers dito sa atin, hindi lang sa atin, sa buong Pilipinas. So talagang kinakailangan magkaroon ng learning yung mga makabago, yung mga millennials, nang sa ganun, malaman nila yung importance ng farming.
Yes po.
Di ba, ma'am?
Yes po.
At ito nga, meron na tayong harvest. Alam nyo, matutuwa si Jovert. Kung matatandaan nyo kanina, wala <laughs> po kasi kami, Ma'am Roxy, kanina na lettuce doon sa pinuntahan naming grill house.
Yes po. Lettuce.
So, Jovert! Tinatawagan ka na namin, kasama na namin ang ating mga lettuce.
It's Samgyup time! And of course, meron pa rin tayong mga premium meat from Tres Marias Grill House na located sa Poblacion Uno. At kasama natin si Miss Edeline Tividal, ang ating tagaluto ngayon.
Uno.
Thank you, ma'am.
<laughs>
<laughs> Tagaluto, tagatikim. Ayan. Ma'am, so ito na yung lettuce natin. Sabi ko kanina, personally, talagang hindi kompleto ang samgyup pag walang lettuce,
Mm-mm.
Yes.
ano? So, bukod doon sa Tres Marias Grill House na inyong sinusuplayan, saan pa kayo nagdadala nito? Sino-sino ang ating mga partner institutions?
Okay. Since meron na po tayong lettuce, no, at nakakapag-produce na po tayo. So, napakaswerte lang po natin ngayong henerasyon kasi ang pagpo-promote at pag-advertise po ng ating product is na free na po natin nagagawa through online.
Yes.
Mhm.
So, by just posting po, make reels, make videos, make vlogs through online is nagiging paraan pa po para makilala at nakita po ng mga tao dito sa ating sa lokal, dito sa Mulanay, na meron na po tayong supply dito ng lettuce sa atin, sa bayan natin.
Mm.
Bukod po sa Mulanay, saan pa tayo nakakapagdala?
Aside po dito sa Mulanay, since nakilala na tayo at nakapag-engage na po tayo sa market, nakakapagdala na rin po tayo ng ating products, no, sa mga nearby towns natin like Catanauan, Aurora po, at saka San Narciso po.
Mm.
Actually, meron pang ibang gusto pero medyo malayo na sila.
Mm. At di ba sabi nga ni Ma'am Roxanne, napakadali na talaga yung mag-advertise ngayon.
Yeah.
At dahil dyan, of course, meron na silang FB page.
Okay. Pero meron na po tayong FB page, no? Name po is Lettuce Mini Farm Mulanay. So sa mga gusto pong mag-order, message lang po kayo sa page. So ako po mismo yung makakausap niyo po.
Personalized, aminin mo yon.
Yeah.
Si Ma'am talaga.
Contact number, ma'am.
Kung hindi man po kayo makapag-message, no, sa ating FB page, contact number po natin is 624-24802.
Yan, nandiyan sa
Yan, yan. Paano po ang mapupuntahan ito kung gusto ay talagang fresh silang kukuha dito ng lettuce?
Okay naman. So, sa mga customers naman po natin na hindi makapag-message or ma-reach out po tayo, pwede din naman po kayo mag-visit dito mismo po sa farm natin. Located po tayo sa GK Village to, Barangay Butanjug, Mulanay, Quezon, Solcom area. It's 5 minutes away lang from the town proper.
from the town proper.
And of course, you deliver also.
Yes po. Dun sa mga gusto naman, di makapunta po dito, nagdi-deliver din po kami ng free within poblacion area po. So, sa mga gusto pong magpa-deliver, chat lang po kayo, text or contact me. Even sa personal page, sa personal account ko po, San Briones po, pwede po kayo mag...
Iyan, pwede po kayo mag-message dyan.
Yan.
Yes.
Samantalahin na po natin itong may lettuce farm dito kasi very good siya sa bones, very good din siya sa eyes, ayan, kaya
True. Di ba sabi mo nga kanina, yung very important siya?
Saka sariwa siya.
sa bones kasi siya ay mayaman sa vitamin
Yung, oo, sa bones.
Yes.
K.
Oo.
Ayan. Of course, para sa hydration kasi
Ayan, oo, kasi,
Yes po, yan.
ayon sa pag-aaral parang 95% na water siya. So ngayon ay imbitahin niyo na po ang ating mga manonood na please magkuha or bumili sila sa atin noong ating
Ay,
<clears throat>
lettuce.
hindi pa ba yun?
Hindi ba yun?
<laughs> So, ayan po, since po nandito na rin po tayo ngayon, iniimbitahan ko po kayo na at bumili po ng ating lettuce. Tayo po ay nagbebenta ng live and fresh lettuce po in a cup. So kung bibili po kayo, kasama pa po yung roots doon. So kung bibili po kayo, guaranteed po na quality po yung sa inyo mabibili.
na fresh.
Fresh po. Live and fresh.
Magkano, ma'am, ang isang cup?
Sa isang cup po, nagre-range po siya 35 per cup, then 3 for 100 kung papa-deliver nyo po.
Ang sarap. Grabe.
Pero kung personally bibisit po kayo dito sa farm natin, binibigay po natin 25 per cup lang po.
Mm.
Iyon.
With free pa doon sa mga bulk orders.
Iyon.
At saka napaka-accommodating na may-ari.
Yes po.
Yes, oo.
Natuwa.
Talagang masisiyahan po kayo, lalo higit ay kayo mismo ang puputi.
Yes po. Pre-picking.
Yan, pre-picking.
Mm.
Opo.
Tangkilikin po natin ang sariling atin, lalo't higit ay itong mga fresh na ito na produce dito sa atin pong minamahal na bayan. At nabanggit na kanina kung paano kayo o-order, paano kayo makakakuha nitong very fresh na ito. Kaya naman for this time, kami naman ang titikim nitong mga fresh lettuce na ito. Not to mention, bukod sa pang samgyup, ma, meron pa rin tayong mga
Yes po.
Oo.
Aside po sa lettuce na binebenta po natin, meron din po tayong food product, which is ito po, food product po natin.
salad dito, ano?
Very fresh po from the farm.
Made to order po yan. Tawag po dito is crab spring roll.
Spring rolls.
Opo.
Ayan.
Wow!
Tikman natin, of course.
Sarap.
Pwede ba akong tumikim?
Ito yung pinakamasarap na part.
Oo, halika.
Edeline, ano na? Tara na.
Pwede naman siyang kamayin, ma'am, ano?
Pwede po.
Oo, mas convenient pagkakamayin.
Kung hindi naman po kayo masela ng ano.
Yes. At sa mga kababayan po natin na nais na ma-feature ang kanilang mga produkto kung may katulad kayong ganito, o kaya naman ay mga pinagmamalaki ng inyo pong barangay, please feel free to message our Facebook page po.
Yes. Barangay.
Ito po ay bilang pagsuporta natin doon sa mga maliliit na negosyante o kaya na may farmers para po mas mai-market pa ng mas malawak yung kanila pong mga produkto. Ito po is inisyatibo, of course, ng ating pong minamahal na Mayor, Mayor Kuya Aris Aguirre.
Mayor Aris. Yeah.
Ayan. Tikman na natin. Kamayin na natin ito.
Go, push. True.
O, di ba? Miss Edeline, gusto mo?
Kayo na kanina pa tayo gusto gawin.
Wag na.
Edeline.
Try niyo po.
<laughs>
Try niyo po para
Wow.
This is the exciting part.
Ayan. So, ito po'y ating suportahan dahil ito po'y sariling atin. Maraming salamat po sa pagtutok sa amin pong video ngayon pong araw na ito. And of course, marami pong maipapakita namin sa inyo sa mga susunod na
Ayun, sir.
Oo.
linggo.
Ang dami pang linggo, di ba?
Yes, at marami pang mga maipagmamalaki po ang bayan ng Mulanay. Muli po, buhat dito sa Barangay Butanyog, ako si Jobert Atienza.
At ako naman si Dave Aguirre Reyes.
Palagi nagpapaalala na magsama-sama po tayo sa pagkamit ng ating mithiin na ang bayan ng Mulanay ay aangat at aasenso.
Ay aangat at aasenso.
Let's go!
Ano pa?
Ganyan.
Ma'am, kain tayo.
Sige lang po. Try niyo po. Dip niyo po dyan sa ano.
Feeling ko yung mga cameraman nagigitata ng labi at dila.
Hindi ko
Ay, ano sa pagbigat.
Sarap.
Farm na yan ang kanilang produce dito sa bayan ng Mulanay at sa iba pang karatig na bayan natin.
Ah.
Let's go!
And we're rolling.
Ulit.
Tara.
Yung paa na, yung paa.
Dapat kaya tinginan kayo. Ah!
Sa baba ka kumuha.
Tingin. 3, 2, 1. Ready. And rolling.
Oh, sige na.
Huh? Nasaan ba tayo?
Dire-diretso na ba?
Okay na yung lukso.
Oo.
Na, okay.
Chanena.
Ready? Ready and action.
Aray. Nasaan ba tayo?
Bakit parang...
Oops, I did it again. I played with your heart. Get lost in the game. Oh, baby, baby, oops, you think I'm in love. Love sent from above. I'm not that innocent.
Okay, ready? 3, 2, 1, go po.
Wow, Jobert!
Oo, eh naman.
Sige.